Biyernes, ikadalawamput dalawa ng Disyembre sa taong dalawang libo at labing pito. Natagpuan na lamang ng isang dating Navy SEAL operator na ito ang kanyang sarili habang nanlilimas ng mga pera sa mga bangko na kanyang pinagnakawan. Limang bangko sa loob lamang ng isang buwan sa gitna ng katirikan ng araw. Sa katunayan, nagawa pa niyang pagnakawan ng dalawang bisis ang isang bangko. Iniimbestigahan ng mga pulisya ng mga otoridad ang dalawang pagnanakaw sa bangko sa nakalipas na walong oras, kasama at pagkatapos ng pagyanig sa Violent Crime Task Force ng F B I at mga lokal na otoridad. Hindi maiiwasang haharapin ng isang detective ang dating SEAL operator sa kanyang huling plano ng pagnanakaw. Noong nineteen eighty-two, isang batang enlisted sailor na nangangalang Thomas Mixon ay dumalo sa anim na buwang Navy SEAL Selection Course ng Navy SEAL Basic Underwater Demolition SEAL na karaniwang tinutukoy ng acronym na B A D S. At isa sa pinakamahirap na kurso sa pagpili ng mga espesyal na operasyon na kinilala sa buong mundo na may attrition rate na halos pitungput limang porsyento. At pagkatapos makumplito ang B A D S at SEAL Qualification Training, nakuha ni Mixon ang kanyang covered trident at itinalaga sa SEAL Team five, isang pangkat sa kanlurang baybayin na nakabase sa labas ng Coronado sa California, kung saan tatlong beses siyang nag-deploy kasama ang Delta Platoon. Kasama sa kanyang mga tungkulin ang mga armas at pagpapanatili ng ordinansa sa malayo at maikling saklaw, pagtuturo sa pag-navigate sa lupa, sa pagsasanay sa pagliligtas sa mga hostages, pati na rin ang close quarter combat. At pagkatapos na maglingkod ng maraming taon kasama ang SEAL Team five, sila ay pinagsanib sa isang maliit ngunit mataas na uri ng operational team noong nineteen ninety na kilala bilang Red Cell.
Group of American commandos carried out dozens of terrorist attacks worldwide. They penetrated military bases, kidnapped government personnel, and raided weapons storage sites.
Ang orihinal na Red Cell ay isang fourteen-man team na binubuo ng labintatlong miyembro ng SEAL Team six at isang Force Recon Marine.
Ang unit ay inorganisa upang tangkaing makalusot at kung hindi man ay subukan ang seguridad ng mga base militar ng U S at iba pang mga instalasyon na madalas nilang gagamitan ng mga pampasabog upang buwagin ang mga bakod, mga gusali, barikada at kahit kidnapin ang mga matataas na tauhan. Bukod pa rito, nagtatanim ng mga bomba ang Red Seal malapit sa Air Force. Ang isa ay sumilip sa mga base ng submarino at kinuha ang mga ito at sa gitna ng kupunan. At dito napagtanto ni Thomas Mixon ang potensyal at halaga ng kanyang kakayahan sa labas ng mga kupunan. Umalis si Mixon sa Red Seal at Hukbong Dagat noong nineteen ninety upang gawing tunay ang mga kasanayang iyon. Gagawa ng pera sa pamamagitan ng Private Executive Security at ang kanyang mga kliyente ay ang Royal Family ng Saudi. Si Mixon ay nagbibigay ng seguridad para sa Saudis, isang armadong kampanya na ipinalabas ng isang koalisyon na pinamumunuan ng Estados Unidos na inilunsad bilang tugon sa Iraqi invasion at annexation ng Kuwait na mas kilala sa tawag na Desert Storm. At isang taon lang ang inabot ni Mixon bago siya lumipat sa Austin, Texas na naghahanap ng pagbabago. Si Mixon ay naninirahan at nag-aral sa Universidad ng Austin habang naglulunsad ng kanyang sariling negosyo at naging personal trainer sa isang Fit Frog. Personal na trainer at binabayaran siya dito dahil ang kanyang mga tinuturo ay naging bahagi ng isang kurso sa pagkondisyon sa mga mag-aaral na kahalintulad ng Navy Seal. Makalipas ang sampung taon, sa hindi malamang dahilan, nakakapusan ng pera, siya ay naging profesional na magnanakaw sa bangko. Ang kanyang motibo sa likod ng desisyon ay nanatiling hindi malinaw. Noong ikadalawamput dalawa ng Disyembre sa taong dalawang libo at labing pito, si Thomas Mixon, dating cell operator, ay tuluyan ng napariwara at siya ay nangahas na pasukin ang unang bangko. Alauna ng hapon, ang armadong si Mixon ay pumasok sa sangay ng isang bangko ng I B C sa Ranch Market na nakasuot ng itim na sombrero at sunglass. Nilusob niya ang istasyon ng teller at naglabas ng isang pula at kulay abong bag at inihagis sa teller na nag-utos sa babae na punuin ito ng pera. Sinabi ni Mixon sa mga empleyado ng bangko na magbilang pabalik mula sa tatlumpung segundo bago tumawag ng pulis at umalis sa bangko na may halagang tatlong libong dolyar. Makalipas ang dalawampung minuto, dumating sa pinangyarihan ang mga opisyal ng A P D at ang Robbery Response Unit ng Austin Police District.
Ayon mismo sa teller ng bangko, nakita niyang sumakay ang suspek sa isang dark gray na pick-up. Inilarawan niya ang suspek bilang mabuting lalaki at nasa fifties ang edad. Tinatayang five eleven ang taas at may acne scars sa kanyang pisngi. At dalawang bag ang dala, isang kulay pula at isang kulay abo na hip bag, at nakasuot ng cowboy boots. Makalipas ang ilang sandali ay dumating ang mga graphic A P D robbery detective at F B I special agent at nagsagawa ng kanilang investigasyon kabilang sa pirang ibinigay sa suspek ng ilang serialized bill na kilala bilang bait money. Ang mga serial number ay dati nang naidokumento ng bangko at isang listahan ng mga serial number ay ibinigay sa pulisya ng mga empleyado ng bangko na lubos na hindi naniniwala sa buong pagsusuri. Ang posibilidad na maging biktima ng bank robbery ng dalawang beses ng parehong tao sa parehong bangko ay mahirap hulaan. Subalit naulit ito nang muling umatake si Mixon sa parehong branch pagkalipas lamang ng dalawang linggo noong Enero singko sa taong dalawang libo at labing walo. Pumasok siya sa bangko bandang alas dose singko ng hapon. Tinutukan ng baril ang mga teller at inutusan na maglagay muli ng pera sa dalawang bag. Ang babaeng teller na una na niyang inutusan noon para maglagay ng pera sa kanyang dalang bag ay siya pa rin ngayon ang tinututukan ni Mixon dahil sa takot ay agad na sumunod. Naglagay ng walong libo sa isang bag at pitungput limang dolyar na cash sa isang leather bag ni Mixon. Muli, inutusan niya ang mga empleyado na mag-countdown ng mula sa sixty bago tumayo at tumawag ng pulis at umalis na sa bangko. Pagdating ng mga pulis ay agad na nireview ni Detective Glasgow ang surveillance camera ng bangko at napansin na iisa ang suspek na nagnakaw sa bangkong ito. Dalawang linggo ang nakalipas. Bakit dalawang bisis na nakawan ng suspek ang parehong lugar? Nag-iwan ito ng maraming katanungan kay Detective Glasgow na hindi niya masasagot. Ngunit kanyang napagtanto na literal itong totoo. Kaya ginawa ito ng suspek bilang taktika sapagkat iisipin ng otoridad na hindi na muli mambiktima ang suspek sa parehong lugar. Ito ay napatunayang epektibo dahil nasumpungan ni Detective Glasgow ang kanyang sarili sa ilang kasagutan nang tawagan siya na isa na namang bank robbery ang naganap.
Noong uno ng Pebrero sa taong iyon, alauna ng hapon, rumispondi ang A P D sa Prosperity Bank na matatagpuan sa thirty-four oh one sa Northland Drive, na may isa umanong pumasok na lalaki na nakasuot ng hoodie sweatshirt pagkatapos ay bumunot ng baril at nagdeklara ng hold up. seventeen thousand seven hundred thirty dollars ang kanyang nakuha. Ayon sa pulisya, huling nakita ang suspek na tumatakbo patimog na nakasuot ng hoodie at sombrero at humihiling na anumang impormasyon patungkol sa suspek ay agad tawagan ang pulisya. Dahil sa epektibong taktika ni Mixon ay muling nagnakaw sa kaparehong bangko makalipas ang anim na araw. Sa pagkakataong ito ay alas nuwebe na ng umaga. Kung sa paanong paraan siya ng hold up sa bangko na iyon noong una ay kaparehong estilo ang kanyang ginamit. Parehong daanan sa pagtakas at parehong bangko ang Prosperity Bank. Tila walang magawa ang mga pulis sa malapalos ng pagtakas at estilo ni Mixon. Masyado nang nakakahiya ito sa panig ng mga otoridad kung dalawang bisis ninakawan ng suspek ang parehong mga bangko. Yun ay dahil sa kanilang katangahan, sa maling kalkulasyon at simpleng pamamaraan ng suspek. Dahil dito, sa pag-amin ng kanilang pagkukulang ay porsigido ang mga otoridad na mabigyan ng kalutasan ang nasabing nakawan sa mga bangko. Pebrero twenty-six, alas nuwebe bente ng umaga, pumasok si Mixon sa Plains Capital Bank. Inalis ni Thomas Mixon ang kanyang talukbong sa ibabaw ng kanyang ulo at hinugot ang kanyang baril mula sa kanyang biwang at inihagis ang kanyang itim na leather na briefcase sa teller counter. Inutusan niya ang mga teller na ibigay sa kanya ang lahat ng pera na mayroon sila. forty-three thousand six hundred eight dollars. Malaking pera na naman ang mabilis na nakuha ni Mixon sa loob lamang ng limang minuto. Subalit lingid sa kaalaman ni Mixon, halos lahat ng bangko sa lugar ay mayroong mga radioactive tracking devices ang ilang mga pera. At dalawa dito ay matagumpay na naipasok sa leather bag na dala ni Mixon. Dumating si Detective Glasgow sa lugar at nalaman na iisa ang description ng suspect na nagnakaw sa mga bangko at nalaman din niya na may dalawang tracking device na naipasok sa bag ng suspect. Agad inalerto ni Glasgow ang lahat ng unit at napag-alaman na ang mga devices ay nadetect at tumutugma sa isang kulay abo na Ford F one fifty na pick up sa loob ng driveway ng isang residential Austin suburbs. Ang A P D patrol officers ay rumispondi sa tirahan at saktong palabas si Mixon sa bahay at patungo sa kanyang pick-up.
Agad nila ito pinahinto at kinausap. Nagpakilala naman ang suspek na isang dating seal operator sa katauhan ni Thomas Mixon. Pagdating ni Detective Glasgow sa eksena, agad sinabi kay Mixon na ang kanyang Ford pickup ay maaaring sangkot sa isang bank robbery. Humingi siya ng pahintulot kay Mixon na mag-search sa kanyang sasakyan. At tila lubhang kabado si Mixon at nauutal sa pagsasalita. At imbis na pumayag halughugin ang kanyang sasakyan, ay sinabi nitong kailangan niya ng abogado. Si Mixon ay inilagay sa ilalim ng pag-aresto at ikinulong dahil sa pagnanakaw sa Capital Bank. Nakakuha din si Detective Glasgow ng pahintulot sa bisa ng search warrant at hinalughog ang bahay ni Mixon. At dito na natatagpuan ang isang kulay pulang bag, ang kulay gray na bag na ginamit sa unang bangko na hinold up nito. Nakita din ang cowboy boots na suot-suot nito noon, maging ang hoodie at sombrero na tumutugma sa description ng mga witnesses at surveillance camera. Enero kinse sa taong dalawang libo at labing siyam, si Mixon ay kinasuhan ng limang federal bank robbery counts at umamin ng guilty sa korte noong Abril disisiete ng taong na iyon. Pagsapit ng ika-anim ng Setyembre, si Mixon ay sinentensyahan ng siyamnapu't pitong buwan sa Federal Bureau of Prisons. Kapag na-release na, maglilingkod si Mixon ng karagdagang limang taon ng pangangasiwang pagpapalaya at magbabayad ng twenty-three thousand nine hundred forty-three bilang kapalit. Pagkatapos ng lahat ng tagumpay ni Mixon, ang tagumpay ng pagkuha ng kanyang trident sa Navy SEAL, ang kumikitang trabahong private personal security sa royal family ng Saudi sa paglipas ng mga taon at isang matagumpay na personal trainer. Bakit ang isang katulad ni Mixon na tila kayang pagtagumpayan ang lahat ay biglang nauwi sa bank robbery? Ito ay isang misteryo mismo. Isang misteryo kung saan tanging si Mixon lamang ang may sagot. Ano sa iyong palagay? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang iyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.